Kamusta mga bata? Ako nga pala si Teacher Kriss at ako ang inyong magiging guro para sa inyong aralin sa G M R C Grade four using Matatag Curriculum. Tayo ngayon ay nasa Quarter two, Week two. At ang ating aralin ngayong araw ay pamilya bilang pinagmumulan ng maayos na komunikasyon sa kapwa. Handa ka na bang matuto? Kung handa ka na, tara na't simulan na natin ang ating aralin. Bago natin simulan ang ating aralin, atin munang alamin ang mga kasanayang pangpagkatuto. Una, natutukoy at nailalarawan ng mag-aaral ang mga aktibidad at tungkulin sa pamilya na dapat isagawa ng may kalidad. Pangalawa, naipapakita ng mag-aaral ang pagsasagawa ng mga tungkulin sa pamilya ng maayos at may kalidad sa pamamagitan ng aktwal na paggawa ng mga gawain. At ang ikatatlo, naipapahayag ng mag-aaral ang kahalagahan ng maayos na pagtupad sa mga tungkulin bilang isang paraan ng pagpapabuti ng sarili at ng relasyon sa pamilya. Napakahalaga ng papel ng bawat miyembro ng pamilya sa pang-araw-araw na buhay. Sa bawat pamilya, may mga gawain at tungkulin tayong kailangang gampanan upang maging maayos ang ating tahanan at mapanatili ang pagkakaisa. Ngayon, pag-usapan natin kung ano-ano ang mga aktibidad at tungkulin na maaaring gawin sa loob ng pamilya at kung paano natin ito isasagawa ng maayos at may kalidad. Ano ang mga tungkulin sa pamilya? Ang bawat miyembro ng pamilya ay may tungkulin na dapat gampanan. Ito ay mga gawain o responsibilidad na kailangan tuparin upang masigurong maayos ang pamumuhay ng pamilya.
Halimbawa, ang ating mga magulang ay nagtatrabaho upang mapag-aral tayo at magbigay ng mga pangangailangan sa bahay. Tayo naman, bilang mga anak, ay may mga tungkulin din tulad ng pagtulong sa mga gawaing bahay, pag-aaral ng mabuti, at pakikitungo ng maayos sa ating mga kapatid at magulang. Narito ang mga halimbawa ng tungkulin sa pamilya. Una ay ang pagtulong sa gawaing bahay. Ang pagtulong sa gawaing bahay ay isang mahalagang tungkulin dahil ito ay nagpapakita ng malasakit sa pamilya at nakakatulong upang maging malinis at maayos ang ating tahanan. Ang bawat isa sa atin ay maaaring tumulong sa mga simpleng gawain tulad ng pagwawalis, paghuhugas ng plato, pagdidilig ng halaman, at pagtitiklop ng damit. Ikalawa ay ang pag-aalaga sa mga nakababatang kapatid o alagang hayop. Kapag tayo ay nag-aalaga ng ating mga kapatid o alagang hayop, ipinapakita natin ang ating pagmamahal at responsibilidad. Nakakatulong ito upang ang ating mga magulang ay magkaroon ng oras para sa iba pang gawain. Ikatatlo ay ang pag-aaral ng mabuti. Bilang mga mag-aaral, ang isa sa ating pangunahing tungkulin ay ang pag-aaral ng mabuti. Sa pamamagitan ng pagsisikap sa eskwela, ipinapakita natin ang ating pagpapahalaga sa mga sakripisyo ng ating mga magulang. Ikaapat ay ang paggalang at pakikipagkaisa sa pamilya. Ang pagkakaroon ng maayos na ugnayan sa ating mga kapatid at magulang ay isang tungkulin din. Kapag tayo ay magalang, matulungin, at mapagbigay, nagiging masaya at payapa ang loob ng tahanan. Ano ang ibig sabihin ng may kalidad? Ang paggawa ng mga gawain at tungkulin ng may kalidad ay nangangahulugang ginagawa natin ito ng maayos, may malasakit at walang pagmamadali. Halimbawa, kung ikaw ay naghuhugas ng pinggan, tiyakin mong malinis at walang natira na dumi o sabon. Bakit mahalaga na gawin ang mga gawain ng may kalidad? Una, pagpapanatili ng kaayusan sa bahay. Kapag ang mga gawain sa bahay ay ginagawa ng maayos, nagiging malinis at maayos ang ating mga paligid. Halimbawa, kung ang lahat ay tumutulong sa paglilinis, magiging mas maayos ang bahay at mas komportableng manirahan dito.
Ikalawa, pagpapalakas ng ugnayan sa pamilya. Kapag tayo ay tumutulong at gumagawa ng may malasakit, mas nagiging matibay ang samahan ng pamilya. Ang bawat isa ay nagiging maligaya dahil nararamdaman nilang mahalaga ang kanilang kontribusyon. Ikatatlo, paglinang ng sariling kakayahan. Ang paggawa ng mga tungkulin ng may kalidad ay tumutulong din sa atin na masanay sa responsibilidad at disiplina. Ang mga ito ay mga katangiang mahalaga habang tayo ay lumalaki. Pagpapakita ng pagmamahal sa pamilya. Kapag tayo ay naglilingkod sa pamilya na may malasakit at kalidad, ipinapakita natin ang ating pagmamahal at malasakit sa kanila. Ang bawat simpleng gawain ay nagiging mas mahalaga dahil alam ng pamilya na ito'y ginagawa natin ng may pag-iingat. Ang mga halimbawa ng mga aktibidad na dapat isagawa ng may kalidad ay ang mga sumusunod. Una, pagwawalis ng sahig. Hindi sapat ang mabilis na pagwawalis lamang. Dapat tiyaking lahat ng sulok ay nalinis at walang naiwang dumi. Ikalawa ay ang paghuhugas ng pinggan. Siguraduhing malinis ang mga plato, baso at kutsara at tinidor bago ito ilagay sa patuyuan. Pag-aalaga ng halaga, ng alagang hayop. Huwag kalimutang pakainin ang mga alaga sa tamang oras at linisin ang kanilang kulungan o lugar. Pag-aaral. Maglaan ng tamang oras sa pag-aaral upang lubos na maunawaan ang aralin at, maku- at makakuha ng mataas na marka sa pagsusulit. Paano makakatulong ang pamilya sa pagganap ng mga tungkulin? Una, ang ating pamilya ay may mahalagang papel sa pagtuturo sa atin kung paano isagawa ng may kalidad ang mga gawain. Ang mga magulang naman ay maaaring magbigay ng mga simpleng hakbang o gabay kung paano maayos na gagawin ang mga tungkulin. Halimbawa, maaari tayong turuan ng ating mga magulang kung paano magluto ng tama, kung paano mag-ayos ng ating higaan. Sa pamamagitan ng kanilang gabay, matututo tayong gawin ang mga bagay ng mas mahusay at may kalidad. Ang paggawa ng mga aktibidad at tungkulin sa pamilya ay hindi lamang simpleng gawain. Ito ay mahalagang bahagi ng ating paglaki bilang ng mga responsable at mapagmahal na tao.
Sa pamamagitan ng paggawa ng may kalidad, natututo tayong maging mas maayos, disiplinado at mapagmalasakit hindi lamang sa ating sarili, kundi pati na rin sa ating pamilya. Kaya mga mag-aaral, simulan natin gawin ang ating mga gawain ng may malasakit at dedikasyon dahil ang bawat maliit na bagay na ginagawa natin ay may malaking kontribusyon sa ating pamilya. Ngayon naman ating subukang sagutan ang maikling pagsusulit base sa ating aralin ngayong araw. Kumuha ng grade four pad paper at ballpen para sa pagsusulit na ito. Panuto, piliin ang tamang sagot. Number one, alin sa mga sumusunod ang maituturing na tungkulin ng bata sa loob ng pamilya? Letter A, paglilinis ng bahay. B, pagtatrabaho sa opisina. C, pag-aaral ng mabuti. At letter D, paggastos ng pera. Ang tamang sagot ay A, paglilinis ng bahay. Ano ang kahalagahan ng pagkakaroon ng disiplina sa paggawa ng mga gawaing bahay? Letter A, para hindi mapagod. Letter B, para gumaan ang buhay. Letter C, para makatulong sa pamilya. At letter D, para maging masaya. Ang tamang sagot ay letter C, para makatulong sa pamilya. Number three, alin sa mga sumusunod na aktibidad ang dapat gawin ng isang bata upang makatulong sa paglilinis ng bahay? Letter A, pagtulog ng maaga. Letter B, pagwawalis ng sahig. Letter C, panonood ng T V. At letter D, pagpunta sa mall. Ang tamang sagot ay letter B, pagwawalis ng sahig. Number four, ano ang tamang gawin kapag inuutusan ka ng iyong magulang na maghugas ng pinggan? Letter A, magreklamo. Letter B, gawin agad ng maayos. Letter C, sabihin na busy ka. At letter D, ipagpaliban hanggang bukas. Ang tamang sagot ay letter B, gawin agad ng maayos. Number five, isulat ang sagot sa patlang. Ang tungkulin ng anak ay patlang upang makatulong sa kalinisan ng tahanan. Ano kaya ang sagot dito?
Magaling! Ang tamang sagot ay ang tungkulin ng anak ay maglinis upang makatulong sa kalinisan ng tahanan. Number six. Kapag nag-uusap ang pamilya tungkol sa mga plano, ano ang dapat gawin ng bata ng bawat miyembro? Kapag nag-uusap ang pamilya tungkol sa mga plano, ang dapat gawin ng bawat miyembro ay makinig. Number seven. Ang pag-aalaga ng nakababatang kapatid ay isang patlang na aktibidad sa loob ng pamilya. Ano kaya ang tamang sagot? Alright! Ang tamang sagot ay ang pag-aalaga ng nakababatang kapatid ay isang mahalagang aktibidad sa loob ng pamilya. Number eight. Magbigay ng tatlong halimbawa ng mga gawaing bahay na maaaring isagawa ng mga bata upang makatulong sa pamilya. Ano-ano kaya ito? Tingnan natin. Una ay ang paglilinis ng kwarto. Ikalawa, paghuhugas ng pinggan. Ikatat- ikatlo, pag-aalaga sa alagang hayop. Number nine. Bakit mahalaga na ang bawat miyembro ng pamilya ay tumutulong sa mga gawaing bahay? Alright! Ang pagtulong sa mga gawaing bahay ay nagtataguyod ng teamwork at magandang komunikasyon sa loob ng pamilya. Number ten. Paano mo maisasagawa ng may kalidad ang iyong tungkulin sa pamilya, tulad ng paglilinis ng kwarto o pag-aalaga sa mga alagang hayop? So, paano kaya? Ano-ano kaya ang pwede natin isagot? Tingnan natin. Una ay plana- planuhin ang mga gawain. Ikalawa, gumamit ng tamang kagamitan upang maging epektibo at mabilis ang iyong trabaho. Ikatlo, maglaan ng tamang pansin. Ikaapat, magtrabaho ng masaya. Ikalima, tanggapin ang feedback. At ikaanim, regular na pagsasanay. Sa pamamagitan ng pagsunod sa mga hakbang na ito, maaari mong maisagawa ng may kalidad ang iyong tungkulin sa pamilya habang nagiging mas masaya at produktibo rin. Nakuha mo ba ang tamang sagot? Kung ganon, binabati kita. Mga bata, dito nagtatapos ang ating aralin ngayong araw. Magkita-kita tayo bukas muli para sa ating bagong aralin. Kaya, paalam! Maraming salamat sa panonood!